Pinaigting ang panibagong military exercises ng China sa paligid ng Taiwan, kalahok ang mga unit ng Chinese Army, Navy, Air Force at Rocket Force ng China. Isang babala na kayang lusubin ng Beijing ang self-governing island kung patuloy nitong isusulong ang independence ng Taiwan. Sa anniversary ng Northern Luzon Command o NOLCOM ngayong araw, batid ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. ang kahalagahan ng maagang paghahanda sa oras na magkaroon ng pag-atake sa isla.
Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. Start planning for actions in case there is an invasion of Taiwan.
Ayon pa sa AFP chief, dapat ready ang bansa sa paglikas ng mga OFW sa Taiwan sa oras na magkaroon ng gulo roon.
There are 250,000 OFWs working in Taiwan, and we will have to rescue them. And it will be the task of Northern Luzon Command to be at the front line of that operation.
Ngayong taon din inaasahan ang mas pinalawak at pinalakas na Balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at iba pa mga kaalyadong bansa kung saan nasa 15,000 na sundalo ang makikilahok. Ipapakita rin dito ang ilang major missile systems.
Ito pong iteration natin ng Balikatan exercise is now the full battle test. It's very important that we prepare for any eventuality.
Nangyari ang Taiwan drills ilang araw matapos ang naging pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa Pilipinas kung saan iginiit niya ang Ironclad Alliance ng dalawang bansa sa Indo-Pacific region. Inanunsyo rin ni Hegseth ang deployment ng Amerika ng isang anti-ship missile system at exercises sa Batanes na kalapit ng Taiwan.
This includes using the Nemesis anti-ship missile system and highly capable unmanned surface vehicles in Exercise Balikatan this April. Second, to enhance interoperability for high-end operations, we agreed to conduct bilateral Special Operation Forces training in the Batasan Islands, Batanes, excuse me, Islands. Special Forces training together.
Sa eksklusibong report naman ng NewsWatch Plus, target ng Pilipinas at Germany na pumirma ng isang security agreement sa Mayo sa Berlin. Ang kasunduan ay naglalayong palakasin ang military interoperability at training ng Philippine at German troops. Base sa diplomatic sources mula sa German Embassy, tapos na ang kasunduan at nagkasundo na ang dalawang panig na pipirmahan na ito sa lalong madaling panahon. Ang security agreement ay patunay din daw ng tumatatag na samahan ng Manila at Berlin. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.